Morning guys! Hindi ako nag-almusal. Ay, patanghalian na. Prutas lang, buhay na. Kaya ko hindi kutsilyo. Gawa ng gusto sa ipin ko. Mangga din tayo. Sobrang tamis. Tulo-tulo pang katas. Saging. O, diba? Mabubuhay ka na niyan. Hindi kailangan mga baboy, manok. Sarap. Ito lang guys, makakatulong to guys, hindi puro kanin. Soft drink. Baboy. Indian mango din. Orange. Tapos magugutom ka pa ba niyan? Kaya nagtataka ako sa mga ano, hindi daw kayang kumain. Hindi daw kaya, hindi nila kayang hindi kumain ng kanin. Sanayan lang yan at mas mahalaga nga talaga prutas eh. Tsaka gulay. O yung mga hayop nga, mga ibon, wala namang kinakain na mabibigat ng mga ano yan eh. Kung ano-ano lang pinupulot nila eh. Ah, mabuhay eh. Panahon naman, wala namang mga masasarap na pagkain eh. Mga Jollibee, Jollibee, wala niyan.
Ayun na umaga, guys. Taho lang kinain ko. Ay, ito, tanghalian ko. Thank you, guys.